Sapot ng gagamba, buo pa. At talaga namang napahinto agad ako. Kasi nakita ko yung kanyang butas. Ayan, oh. Oh. At matik ito ang laman nandito. Yun! Ayun, oh. Tumalon na. Ayun. Angas, oh. Pula pusod. Yan, bumalik na siya sa sapot niya. Angas ng markings nito. Oh. Anong tawag nito sa inyo mga kabihog? Gatasan ang tawag nito sa amin. Hmm. Pula pusod. Ang ganda. <laughs> Butchog. Balik na natin siya sa sapot niya. Ayun. Ayun. Tumago na sa dahon. Ayun na. Okay.